Whew. Balik na kita di. Susulod na kita di. Ay, maganda daw didi guys na ano, pasyaran didi sa bayan san Milagros. So kitaon ta. Kay ala ano na daw ini? Ala Boulevard san Maynila. So kitaon naton, boss, no? Grabe. Ay, grabe, ginastusan. Ang lupit. Wow. Wow.
Ano, agyan pa ko sa NLEX.
Oh. <laughs> Ayos. Ganda, oh.
Welcome to Manila.
Nice. Ang ganda didi, guys. Kaya man lang Boulevard man gad sa Manila, oh. Ang lupit. Talagang pinaayos, ano, pina-improve talaga, ang lupit. Shout out kay Mayor. Talagang pinaganda. Pinaganda ang bayan sa ano, bayan sa
Sawa magpaganda ng
Oo. Di. Ikot lang di. Grabe, ang ganda didi.
After 3 years, no?
Oo. Ganda, oh. So maganda na didi guys magtambay pagkagab-i. Ay, pinaganda na, pina-improve na. Yan. So dili la kay Boulevard san Manila an makikita mo pag adi ka didi. Yan, Boulevard man san Milagros. Lupit, boss, no? Astig. Yan. So guys, adi na kita sa Boulevard san Manila. Ay, este, Boulevard gali san Milagros. <laughs> Ang ganda didi, oh. Wow. Ayan. So, adi naman kita, didi naman kita maggala. Tag syempre, upudan nyo kami kay para urupod kita sa aton mga gala didi sa Masbate. Ada guys, kung mapapansin nyo, oh, yan, mas lalong pinaganda, mas lalong pinalaki, at mas lalong pinahaba. <laughs> Ayan. Wow. Ganda didi, ganda didi mag-ano, magpasyar, no? Lalo na kung gab-i, kay, oh, siguro pagkagab-i, grabe an pawa sani, kay damo-damo an street light.
Oh.
Yan, kita mo?
Grabe. Una ko Boulevard San Manila, Boulevard gali sa ano, sa Milagros.
Milagros.
Boss, kaway kaway. Yeah. <laughs> Ah, kita nyo guys. Oh.
Oh, kata-kata.
Yan. Grabe, ang lupit. No? Di ko akalaon na may usad na munisipyo na silent lang. No? Dili ta akalaon sa pira ka tuig. Lalo na sa naga-biyahe-biyahe pa kami didi. Tapos 4 years na boss, dili kita nakapasyar didi, no?
Oo.
Tapos pagka dinamon, nagulat na lang kami, ang lupit oh.
Bago na.
Yay. Ang ganda na.
Maganda na.
Shout out kay Mayor. <laughs> Yan.
Mayo, Miora.
Ayos, ganda, ganda.
Ganda na, oo.
Sira tanan na ano bayan san Masbate magkaigwasan no kay para naman at least sa mga bisita parehas namon na mahilig mag-travel, no, mahilig maggala sa mga bayan, no?
Oo. Bayan.
Kaya makikita natin ang mga pagbabag-o lalo na diri sa bayan san Masbate, no? Yan, kita nyo. Oh, sakop pa ini san Masbate, kaya lang usa din na munisipyo. Yan, bayan ng Milagros. Kita mo. Tagkitaon nyo naman guys, oh. Una mo okay na. May extension pa oh. Inaayos pa. Na, nakapaabot pa na dito. Uy, ato man gado.
Oo, ito ito.
Igwa man kayo dyan.
Ah, wala po na ito.
<laughs> Igwa pa gali dito, no?
Ano? Punta, oh.
Ang lupit kaayo lang.
Wala ba?
Ay, grabe. Kaayo didi guys. Maayo didi maggala pagkagabi. Kita nyo. Yan, pasyaran natin dito para makita natin. Nice. Hi, boss. Ayan na po. Pakiabala ko. Ini ba na agyan? Dugtong ini siya dito? Dugtong siya, hindi? Ah, hindi na?
Ano kay may budget zero.
<laughs> May budget na.
Zero.
Ah, okay. Napansin ko, igwa pa man dito.
Ang bato ka tayo.
Ha? Ah, dugtong. Ah, sige. Ayos. So guys, ini gali didi, naayos pa. Hasta makabot dito. So, mangyari sa nila, laba-laba agad ini. Ayo-ayo, no?
Kay sa kabila ka ko to kay Gina Tayam ito.
Ah, kay Engineer Tayam. Ayos. Sige, kadi ako. Salamat. <laughs> Ha? DodzkieAdventureVlog. Ah, DodzkieAdventureVlog. Salamat. Kadi ako. Ay, grabe gali guys. Damo, bali laba-laba talaga ini. Maayo-ayo ni kitaon.
Dapat irog sani, no? Irog dapat sani, maganda, maganda ang setup, maganda ang plano. Irog kun irog sani ana ang setup sa usad na opisyal sa usad na munisipyo. Sus, ang ganda, talagang mabilib ang mga pumuluyo, ang mga tao. Kag syempre ang mga bisita. Katulad naton, di ba boss? Napabilib kami. Ang ganda. Ang ganda didi guys, sa matuod lang. Yan. Kita nyo naman oh. Wow, ang ganda.
Para na sa Manila tayo.
Oo, baka ka man lang nasa Manila. Oo, baka di ka, baka kita mo baka ka nasa ano, Boulevard ng Maynila. Pero Boulevard lang San Milagros. <laughs> Kita nyo naman, ang lupit. Grabe. Shout out sa nakaisip sana eh. Yan, mabuhay ka, sir, ma'am, kung sino man nakaisip sana eh. Mabuhay ka na maayos. Yan. More blessing pa na magabot sa imo. Dapat irog sana eh. Irog sana ang set up sa usad na opisyal sa usad na bayan. Dili kay may mga bayan na nagdudugay, waran nangyayari. <laughs> Oh, turog pirmi singkudan. Yan, kaya ini talagang nakakabilib, nakakamangha. Ang lupit. Yan. So pag-abot didi, naayos pa. Ang lupit. Apa, ulat na kita. Ulat lang kita di guys, kaya di may mapasok na sarakyan. Grabe, napabilib ako. Ang lupit, no?
Sa tanan siguro na munisipyo
Oo, hindi siguro sa tanan na nag-ingkod didi sa bayan San Milagros, kakaiba ini.
Oo.
Kakaiba ini na ano, natawo, no?
Oo. Kakaiba.
Kaya talagang saludo kami sa inyo, ma'am, sir. Yan, kung sino ka man. Saludo kami. Yan. So, palabas na kita. Ay, ang problema, wala ito dito ng picture taking guys. <laughs> Sige lang. Next time na lang eh. Mapakato pa man kita. <laughs> So, ikot-ikot lang kita dito guys. No, ikot-ikot lang. Ang lupit talaga. Wow. Wow. Woo. Yan. Pero talibod lang yapon kita di.
At bago natin tapusin guys yung ating video, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout muna natin yung ating mga kaibigan at syempre yung ating mga kababayan. Ayan. Team Squadron.
Mega shoutout.
At kay Madam Sikel.
Mega mega shoutout.
Matt Jerome Binuman.
Mega mega shoutout.
At si Rachel Fuentes Pilayo.
Mega mega shoutout.
Eric J. Canones William.
Mega mega shoutout.
Eljan Bacas.
Mega mega shoutout.
Family Ligada.
Mega mega shoutout.
At Family Asiron.
Mega shoutout.
At syempre Family Dalanon.
Mega mega shoutout.
At kay Eunice Pagayunan.
Mega mega shoutout.
Family Macaranas.
Mega mega shoutout.
At syempre Family Rasi.
Mega mega shoutout.
Jocelyn Pagayunan.
Mega mega shoutout.
Ginaline Luhira.
Mega mega shoutout.
At shoutout kay Joe Kadimas Alapid.
Mega mega shoutout.
Ayan. At kay uncle daw niya na si Bimbo. Sabi ni Jokes Repel Alvarez Maagap.
Mega mega shoutout.
<laughs> At syempre kay Idol JM Mitra. Mega shoutout sa iyo, Idol.
Mega mega shoutout.
At kay mga taga-Looc daw, mega shoutout sabi ni Joel Albao.
Mega mega shoutout. Mega mega shoutout.
Yan. At syempre shoutout din kay Jubes Alvaro Patino.
Mega mega shoutout.
Yan. At mga taga-Looc daw gihapon, mega shoutout sabi ni Mario Trugo.
Mega mega shoutout.
Rivas Family.
Mega mega shoutout.
Ayan. Sinjen Yesan.
Mega mega shoutout.
Maria Estrella.
Mega mega shoutout.
At kay Rio de la Cruz Jesaniba.
Mega shoutout.
Ayan. Warren Muhion.
Mega mega shoutout.
Nel Aban.
Mega mega shoutout.
Ayan. Mega shoutout sa inyo guys. At syempre sa Bagangan Group, parokya ni Sunny, lalo na kay Louie Labastida at kay Sunny Guadayo. At syempre sa tito niya na si Diosdado Labastida. Ayan. So guys, ay go.
Hello, shout. Oh, i-shoutout ko sa UK, sa California yung aking auntie na si Auntie Susan at sa family Orpel at sa Humali, oh.
May shoutout.
Shout out na kita.
Oh.
<laughs> Nakalimot ako.
<laughs>
At sa family Bulacos, Lyson at sa lahat ng pamilya namin na nasuporta. Salamat sa inyo.
So ayan guys, shoutout sa inyo. At maraming salamat sa laging panonood. At kung pwede guys, lahat ng mga video na ina-upload natin, paki-share nyo na lang para naman makita ng ating mga kababayan na hindi na nakakauwi sa ating bayan. Ayan. At kung hindi ka pa nag-follow, nag-subscribe, mag-follow ka na at mag-subscribe ka na para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ayan. So guys, Yung mga nagre-request nga pala, standby lang kayo kasi marami pa tayong mga video na nakapila pa. So ipapalabas muna natin yon at saka naman tayo pag naubos na lahat yon guys, saka naman tayo magta-travel. At kung ano yung mga barangay, bayan na nagko-comment sa amin na gusto pasyalan, papasyalan namin yon. Basta wag lang yung critical area. At nga pala yung Barangay Salvacion. So na-short kami sa oras guys, kaya hindi na kami nakapunta doon. Pero plano talaga namin na pasyalan yon. At syempre yung Balud, yan, papasyal tayo doon. At lahat ng mga ano doon, mga resort, yan, papasyalan natin. At syempre yung mga barangay na rin, no? Kaya kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na, mag-subscribe ka na para naman kung meron kami bagong upload, ma-update kayo. Ayan. So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Muli, maraming salamat and bye-bye. <laughs> Ano na lang guys, pa-share na lang. Pa-share nyo na lang para naman marami pang makapanood.